Kadako sang, oh, may nakita pa kami nga buho sang kuan, oh. Di ko banaan kung banako di. Ari sa buli ka man lubi. Oh. Dalom, oh. Tan-awa, mga lods. Sa buli ka lubi. So, di pwede kumpiyansahan eh. Kay aro, ang giputol lang nga kahoy, oh. Dagko. Ari. Oh. So, dapat alerto kita di. Ari kami sa area kung sa diin may ara daw ang reklamo nga illegal logging, oh. Ara, oh. May naputol man sila kahoy, ara, oh, nga gmelina, lubi. Yan. So, ari kaupod naton ang si Tindro. Yan. So, ari na kami sa kalasangan, oh, ara, oh. Mga kahoy. Yan. So, tuloy-tuloy pa rin. Doon tayo sa taas.
Di banda area.
Dire? Ah, amo na imo? Okay.
Kasi na eh. Nga mga papeles.
Ari kami di sa babaw sang area sang manukan ni Pinggoy. Nga diri banda ni nga area, Chairman Babes. Okay. Para mabal-an mo nga diri kami. Oh. So, gina-survey pa, gina-survey pa sang katapo sang CENRO, si Tindro kay ari, oh. Oo. May mga putol nga kahoy. Oo, ara, oh.